Yung isang uh, O W A, posibleng ibalik ang ginastos ng distressed O F W na si Kathleen Lorenzo nung pauwi sa Pilipinas. Pasok, Arialea.
Ayan, magandang tanghali po, uh, Ma'am Grace, at sa mga tagapakinig natin sa ating live streaming ngayong araw dito sa Radyo Natin Guimba. Nabuhayan ng loob at pag-asa ang distressed O F W na si Kathleen Valdez Lorenzo matapos itong makatanggap ng mensahe mula sa O W A o ang Overseas Worker Welfare Administration Main Branch sa Maynila na bibigyan siya umano ng endorsement letter para madala sa O W A Region three, Pampanga. Kung kaya't nito lamang Huwebes, Disyembre dose, taong kasalukuyan ay nagdesisyon si Kathleen Lorenzo na pumunta ng Pampanga kasama ang isa pang distressed O F W na taga-Talugtog na si Ami Rugyan na kung saan parehas sila ni Kathleen ng pinagdaanan sa Saudi Arabia. Dahil nga sa walang perang naiuwi si Kathleen sa Pilipinas, kung kaya't mahirap din para sa kanya ang mamasahe papuntang Pampanga. Inilapit natin ito sa tanggapan ng L G U Guimba at mapalad naman na nabigyan si Kathleen ng pang-diesel ng sasakyan na gagamitin mula sa barangay service ng Barangay Bacayao kung saan siya residente.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Samantala, kasamang Grace, uh, pagdating sa Region three Pampanga, pinuntahan ni Kathleen at Ami ang O W A at ayon sa O W A, baka daw sa darating na Enero nine sa susunod na taon ay matawagan na sila para sa kanilang seminar para makakuha ng pangkabuhayan o livelihood package na nagkakahalaga ng twenty thousand pesos. Habang ang Department of Migrant Workers naman ng, Re- ng Region three Pampanga, sila ang mag-aayos ng pag-uusap ni Kathleen Valdez Lorenzo at ng kanyang ahensya na G N M Philippines para mapag-usapan ang refund ng uh, ibinili ni Kathleen na plane ticket pauwi ng Pilipinas. Nakatakda ang kanilang paghaharap ni Kathleen at ni Mister Joet Golangco, ang president ng G N M Philippines Incorporated, ang lokal na ahensya na nagpaalis sa, kan- sa kanya papuntang Saudi Arabia sa darating na December nineteen, December twenty-six at masusundan ng January nine, twenty twenty-five sa tanggapan ng Department of Migrant Worker Region three, Pampanga. Dahil sagutin umano ng ahensya ang pamasahe ni Kathleen Lorenzo pauwi ng Pilipinas. Ang nasabing Notice of Conciliation ay pirmado ni Mel L. Candano, ng Reg- ang Regional Director ng Department of Migrant Worker, Regional Office three ng Pampanga. At ayon naman kay Kathleen, malaking tulong ito sa kanya lalong-lalo na sa kanyang pamilya kung sakaling maibibigay, maibibigay sa kanya ng maayos at agad-agad Ayon, um, ayon naman sa Department of Migrant Worker, ang lokal na ahensya dapat ni Kathleen ang mananagot sa plane tickets nang umuwi ng Pilipinas si Kathleen. Samantala kasamang uh, Grace, meron pa tayong isang magandang good news ngayong araw.
Mm.
Hinggil sa tatlong distressed O F W na taga-Talugtog Nueva Ecija, ipinatawag umano ngayong araw sina Jasmine Abuan Matias, Odessa Gallegos Pascual at Ami Rugyan sa tanggapan ng L G U Talugtog para iproseso ang kanilang mga papeles para sa distressed O F W funds ng munisipyo.
Mm. Mm. Mm.
Pinababalik umano ang tatlo sa petsa labing-walo nitong uh, buwang kasalukuyan para makuha nila ang tseke na nagkakahalaga ng five thousand pesos bawat isa sa kanila at maisama din sila sa programa ng Tupad. So ngayon pa lang kasamang uh, Grace, uh, nagpapasalamat na ang Radyo Natin Guimba kay Honorable Mayor Pacifico Monta ng Municipality, uh, Municipality ng Talugtog at sa kanilang D S W D M S W D O staff sa pag-assist sa tatlo nating mga distressed O F W.
Mm. Mm.
So pansamantala, ito pang inyong Arya Lea para sa Balitang O F W ng Balitang Lokal, Radyo Natin Guimba, one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo.
Mm.
Sama-sama tayo, Pilipino.
Yes, maraming salamat, Miss Arya Lea. Ayan, wala ka ng sipon. Hindi na ano yan, wala na. <laughs> Hindi na labas sa ilong, ano. Ayan, ano yung sinabi mo sa huli, yung uh, tatlong O F W, distress of O F W, ayan. At meron silang matatanggap kay uh, Mayor dyan sa Talugtog. Ah, oo. At yan ay dahil uh, napakinggan yan sa radyo, no, yung nangyari sa kalagayan nila.
Yes, kasi nung sinamahan natin, <clears throat> opo, opo.
Tapos ito namang si ano, no, yung kay uh, Kathleen.
Opo, opo.
So bali uh, umaasa siya na maibabalik. Ah, magkano ba yung halaga na pinag-uusapan tungkol da sa kanyang plane ticket? Nabanggit ba sa'yo?
Yung refund po kasi, uh, yes, uh, nagko-cost po yun ng more or less twenty-four thousand pesos.
Hmm, okay. May, kung maibabalik yan.
Opo.
Bali, ang lumalabas kasi mag, uh, magmi-mediate lang yung uh, region, ano, at doon sa kanyang uh, agency.
Yes po, yes po. <clears throat> Opo.
Dahil ang agency ang dapat managot at magbalik nung ano, plane ticket.
Opo. Opo.
Mm-hmm.
Tama.
Ayan, sana ma- magawa nila talaga ng paraan yan. Tapos, uh, mabibigyan pa sila ng ano, livelihood uh, na halagang twenty mil.
Opo. Yes.
Pero yun ba ay cash din na ibibigay sa kanila?
Yes. Ayon, uh, wala tayong ide- uh, ideya kasamang Grace.
Mm-hmm.
Galing daw yun sa O W A. Uh, yun ay talagang ga, uh, galing sa O W A para sa mga O F W. Pero ang alam ko kasi, uh, nung si, ano yata, si Florinda Cash.
Mm, cash na ibinigay sa kanya. Oo. So talagang pwedeng pagsimulaan talaga, no, ng uh, maliit na business yun.
Yes po, yes po. Opo, opo. Yes po.
Mm-mm.
Ayun, ang iniisip ko kasi kanina, parang kailangan bumalik-balik siya sa Maynila eh. Ah, siyempre alam naman natin yung ah, pagka namasahe ka, 'di ba?
No po, no, no. Yes.
Hindi lang naman pamasahe ang gagastusin mo, kundi pagkain.
Opo. Opo. Sa Pampanga lang po 'yon, uh, kasamang Grace, sa uh, Region three, sa Department of Migrant Worker dahil si D M W po, yes po, uh, yung seminar po niya sa O W A para makakuha ng livelihood, doon daw po mangyayari sa Palayan.
Yun. Mhm. Mm. Pati yung seminar. Mm. Mhm. Palayan naman. So within ano lang, Central Luzon talaga yung ano, ah, iikutan nila.
Yes po. Opo, opo.
Mm.
Opo. Dahil yung endorsement letter nang galing sa main office sa O W A sa Pasay.
Mhm. Mm. Ayan.
Mm-hmm.
So, uh, thank you very much, ah, Miss Arya Lea. Sana lahat ng mga ano no, ng mga na di- distress O F W la- ah, ay ah, kahit hindi dito sa Guimba ay magkaroon din ng ganyang pagkakataon at na mapansin sila sa kanilang mga problema.
Opo. At kasama nga, uh, Grace, bago po ako magpaalam ay nais ko rin po magpata- magpasalamat kay Kapitan Dichoso ng Barangay Bacayao dahil po agad-agad po yun na ipahiram niya sa akin yung service.
Mhm.
At salamat din po kay Doc uh, Mayor Lito Galapon dahil orada din po nung araw po yun on the spot.
Mhm.
Humingi po ako ng panggasolina nitong O F W papuntang Pampanga at nabigyan din po tayo agad-agad.
Mhm. Yes. Okay. Tama. Ayan, na, ano, na-meet ko rin yan si ano, si ka, sa Kapat- Kapitan uh, Dichoso. Napaka-supportive niyan kahit sa mental health.
Yes po. Yes po, yes po.
Ayan. Mm. Yan. Thank you, Miss Arya Lea.
Radyo Natin.